8 bulan nang nagbabados an 21 anyos na si Jean Rubia kan Barangay Bagumbayan Sur, Naga City. Huli ta first time mom, pigsisiguro niya pirming healthy an saiyang pigkakakan dangan regular man siyang nagpapa-check up sa saindang health center.
Kuhan, ma'am, ning ano, ning check-up para mas maging healthy siya, kaipuhan ning magkakan ning mga prutas, ganun. Tas tamang ano, oras sa pagturog.
An midwife kan Barangay Bagumbayan Sur na si Gemma Paglinawan, tutok nanggad sa salud kan 97 bados sa saindang barangay. Nagtutubod kaya siya na kun healthy si mommy, healthy man si baby. Apwera kaini, piglilikayan niya man na may maitalang kaso nin maternal death sa saindang lugar.
Sa lahat po na babae na nagbabalak na magkaroon ng anak, kailangan po, nagbabalak pa lang kayo, nagpapa-check up na para po yung pagbubuntis malusog. Yung baby mo rin maging malusog, pati yung nanay malusog. Kasi pag yung
Kan nakalihis na semana kan magkondusir nin Regional Maternal Death Review an Department of Health Bicol na pigkondusir sa Legazpi City. Sa pagtiripon, pigtukar an nagdadakul na bilang kan maternal death o maternal mortality sa rehiyon asin kung papaano ini maibitaran. Nagluluwas sa datos kan Departamento de Salud sa Bicol na kadaklan sa mga nagagadan na bados asin mga nangangaki, iyo an nasa edad 20 hasta 34. Sigon sa focal person kan Safe Motherhood Program kan DOH Bicol na si Pamela Pabit, kadaklan kan mga binawian nin buhay iyo an first-time moms asin mga nakalimang pangaki na, kun saen hypertension asin hemorrhage an pinakahalangkaw na naitalang kawsa. Maibitaran an pagkasayang nin buhay, importante na mamantener kan lambang expecting moms an mabaskog na salud sa paagi kan pagkakan nin healthy foods, pag-inom nin bitamina, pagrayo sa bisyo arog kan alak, droga asin sigarilyo, siring man an regular na prenatal check-up.
Nakikita po natin yung continuous capacity building, no, sa ating mga healthcare workers din po. So, paano po ba yung proper management ng mga high-risk pregnant women po natin, nang sa gayon ay hindi po delay yung referral. And of course, intensifying po yung DOH policy natin, no, which includes po yung 4ANC, which is dapat po itong mga buntis natin na ito ay dapat po nakakapagpa-check up sa pinakamalapit na health center para sa gayon na mo-monitor po natin.
Dugang pa ni Pabit, mas pagrerekomenda ninda an pangangaki sa ospital, lalo na kan mga first-time moms, asin limang beses nang mangangaki.
Lahat din po, no, tumutugon kapag sinabi po ng ating mga midwife or nurses, no, na bawal manganak sa bahay. Sana po yun yung sundin natin kasi alam naman po natin na hindi naman po din po tayo papayuhan, di ba, ng ating mga healthcare workers kung ito po ay makakasama sa atin.
Mientras tanto, sa pinakahuring datos kan DOH, 11 kaso na nin maternal death an naitala sa Bicol ngunyan na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.